Sa kanyang panibagong podcasts, binigyan diin ng Pangulo na mas magiging mahigpit siya sa mga gabinete upang matapos agad ang mga trabaho.
Mula ngayon, talagang we will be very, very, very conscientious of hitting our targets on time. Mm-hmm. And that's the important thing. And that, that, that applies not only to the very big legacy projects.
Ito ay sa gitna ng mga panawagan na mag-inhibit ang mga senador na nagpakita o nagpahayag ng pagpabor o pagkontra sa pangalawang pangulo. Dati na anya itong nangyari sa ibang impeachment case, partikular na sa impeachment trial ni Chief Justice Renato Corona noong twenty twelve kung saan hiniling ng defense panel na mag-inhibit si Senator Judge Franklin Drilon.
Para sa akin, um, yan din ang i-apply naming uh, president at hindi lang rules kaugnay sa inhibition. It is voluntary on the part of the impeachment court judge at hindi yan pwedeng ipilit sa sino man. Pabor man kay V P Sara o kontra man kay V P Sara. Pabor man sa impeachment o kontra man sa impeachment.
Senate Impeachment Court, kabilang sa mga nakalagda na bahagi ng defense team ng pangalawang Pangulo, sina Attorney Philip Siegfried Fortun, Attorney Gregorio Narvasa the Second, Attorney Sheila Sison, Attorney Carlo Joaquin Narvasa, Attorney Roberto Batombakal, Attorney Justin Nicole Gular at sampung iba pa. Ang dokumento na isinumite sa Senate Secretary o ang tumatayong Impeachment Clerk of Court ay opisyal na pagpapahayag ng appearance ng panig ni V P Duterte sa pagdinig na gaganapin sa Lunes, June twenty-three.
Pero mananatili ang mga kasalukuyan nila ang programa maliban sa medical at burial assistance. Inaasahan na ni Vice President Sara Duterte na hindi maaprubahan ang hihilingin nilang budget para sa Office of the Vice President para sa susunod na taon. Kaya sa halip na humingi pa ng mas malaking pondo para masuportahan ang mga proyekto at programa ng kanyang opisina, seven hundred thirty-three million pesos lang o halos kapareho ng inaprobahang pondo ngayong taon ang hihilingin nilang budget para sa taong twenty twenty-six.
Nakakalungkot lang dahil wala na kasi kaming uh, medical and burial assistance. Ito ay tinanggal na hindi namin siya malagyan ng budget dahil tinanggal talaga yung line item uh, sa Office of the Vice President nung lumabas yung uh, budget ng Office of the Vice President sa General Appropriations Act. At uh, nawala yung Uh, feeding program natin, ang Pansarap uh, feeding program uh, natin dahil hindi na talaga namin ma-stretch yung uh, budget na inilaan para sa Office of the Vice.
Nauna nang sinabi ni Senator De La Rosa na hindi importante sa kanya kung A I-generated ang kanyang na-share na posts. Para sa kanya, mas mahalaga ang mismong mensahe nito at hindi ang messenger. Si Vice President Sara Duterte naman, wala niyang masama kung mag-share ng isang A I video ng pagsuporta sa kanya basta't hindi naman ito pinagkakakitaan. Pero para sa Malacanang, hindi tama na manggaling sa opisyal ng pamahalaan ang pagpapakalat ng mga maling impormasyon o fake news.
Wala namang problema siguro sa pagsupo, pag sa, sa pag-share ng A I uh, video in support o sa akin, basta hindi ginagawang negosyo. Kumbaga, if I were a social media account owner and gagawa ako ng A I to support uh, a certain personality, walang problema doon kasi hindi ko naman siya ginagawang negosyo eh. Hindi ko naman binibenta uh, sa mga tao yung produkto ko eh.
Secretary Vince Dizon, ang proyekto ay inaasahan sa susunod na tatlong taon o inaasahang matatapos sa taong twenty twenty-eight. Dagdag pa ng kalihim, ang planong ito ay sa pamamagitan ng public-private partnership kung saan masasakop ang ilang paliparan sa kilalang tourist destinations sa bansa. Kabilang ang Iloilo, Davao, Siargao, Laoag, Busuanga, Bicol, Tacloban, Bacolod, Silay, General Santos at Puerto Princesa.
Dito ng nag-viral na abusadong taxi driver kung saan naniningil ito ng sobrang taas na pasahe, gayong inihatid lang ang pasahero mula Terminal one patungong Terminal three. Suspendido na ang driver's license ng taxi driver habang naka-impound sa L T O ang ipinapasada niyang taxi. Humingi naman ang paumanhin ng Taxi Hub Transport Management na operator ng taxi patungkol sa nangyaring insidente at sinisikap din nila na makipag-ugnayan sa naapektuhang pasahero para magbigay ng full refund at personal apology para dito.
Pero ang kailangan talaga natin i-crackdown dito, yung mga taxi na hindi sumusunod sa cap, hindi sumusunod sa price ceiling. No, so yun ang gagawin natin. No, yun ang gagawin natin ngayon. Magka-crackdown tayo, lalong-lalo na sa mga major areas na sinasakyan ng mga kababayan natin.
Kay Migrant Worker Secretary Hans Leo Cacdac, kahapon nasa ninety-two na ang nagpatala ng mga nagnanais umuwi ng Pilipinas. Tiniyak naman ni Philippine Ambassador to Israel, Aileen Mendiola, na nakikipagtulungan na rin sila sa iba pang embahada ng Pilipinas para sa isasagawang repatriation efforts. Kahapon nakauwi na ang labing walong mga O F Ws na papunta sana ng Israel at Jordan upang magtrabaho, ngunit na stranded sa Dubai.
Meron ng eighty-two talaga napipintong umuwi. Uh, and since the Friday attacks, ten have signified their desire to come home. So that's around ninety-two uh, in our list uh, in terms of uh, those who are prepared to.
Walo ang nasawi sa missile attack ng Iran sa Tel Aviv at Haifa nitong Lunes ng madaling araw. Bilang tugon, nagbanta ang Israel ng opensiba laban sa Tehran. Inihahanda naman ng Iranian Parliament ang panukalang pagkalas sa Nuclear Non-Proliferation Treaty o N P T, kahit natutol ito sa paggamit ng mga sandatang nuklear. Ayon sa Israel, apat na opisyal mula sa intelligence ng Iran ang napatay sa kanilang airstrikes. Sa halos isang daang missile ng Iran, pito ang tumama sa Israel at nagdulot ng pagkasugat sa mahigit isang daang tao. Sinabi ng Israel na higit isang katlo ng mga missile ay nawasak sa ere. Inaresto ng Iran ang dose-dose ng hinihinalang sabotyador na umano'y konektado sa Israel. Ayon sa mga opisyal, ito ang pinakamalalang krisis sa panloob na seguridad mula nineteen seventy-nine. Bumagsak ng ten percent ang halaga ng Iranian rial matapos ang opensibang Israeli. Nagpupulong ang G seven kaugnay ng lumalalang tensyon habang umaasa si dating Pangulong Trump sa diplomatikong solusyon. Sa ngayon, nasa twenty-four na ang nasawi sa Israel habang two hundred twenty-four sa Iran at karamihan ay sibilyan. Tinamaan ng mga missile ang Farabi Hospital sa Iran at ilang gusali sa Tel Aviv, Haifa at Jerusalem. Nasunog din ang isang planta ng kuryente at bahagyang nasira ang U S Embassy pero walang naiulat na nasugatan sa embahada.